Hello everyone! Welcome for another video. Purihin ang Panginoon sa oras na ito, atin na muling pag-aaralan ang kanyang mga salita. Nasa chapter twenty-three na po tayo sa The Voice in Speech and Song entitled Ang Pagpapahayag ni Kristo. So dito natin malalaman ang ating tagapagligtas kung paano niya ipinahayag ang mga katotohanan. Sabi diyan, ang ating tagapagligtas ang paksa ng pag-uusap. Huwag magsalita tungkol sa kasamaan at kadumihan na nasa mundo. Ngunit itaas ang iyong isip at pag-usapan ang iyong tagapagligtas. Kapag nakikita mo ang kasamaan sa paligid mo, lalo kang natutuwa na siya ang iyong tagapagligtas at tayo ay kanyang mga anak. So dito mga kapatid, pini, pinapaklaro, ini-emphasize dito na kinakailangan tayong maging aware sa ating mga salita. Pag-usapan natin ang ating tagapagligtas. Paano tayo niya iniligtas? At kinakailangan the more natin nakikita ang napakasama na ng mundong ito, the more nating maramdaman ang kagalakan na si Kristo po ang ating tagapagligtas. Na tayo ay kanyang inaangkin na mga anak. Napakalaking pribilehiyo po ito sa bawat isa sa atin. Kaya wag na wag po nating sasayangin ang mga pribilehiyo na tayo ay makikipag-usap or mapag-usapan ang kanyang kabutihan, kanyang kabanalan, at ang kanyang karakter. Pangunahing tema, Kristo na napako. Si Kristo ay Si Kristo na napako sa krus. Salitain ito, ipanalangin, kantahin ito, at ito ay mag, madudurog at manalo ng mga puso. Ang mga grupo, formal na parirala, ang paglalahad ng mga paksang pakikipaglaban lab-, lamang ay hindi gaanong kapaki-pakinabang. So mga kapatid, ano, pinapaalalahanan talaga tayo ng Panginoon na kahit gaano pa tayo ko kamaalam, katalino, at lagi nating nakikipag-argue pa tayo sa maliliit na bagay, hindi po ito makakatulong sa paglago na sa atin bilang uh, mga Kristiyano. Kaya nga sinasabi dyan na kinakailangan na ipahayag natin. Ito yung pangunahing tema na dapat nating sabihin at isalita sa harap ng mga tao. Si Kristo na napako, si Kristo na napako sa krus. Siya ang ating tagapagligtas at kinakailangang ipakilala natin ito sa ating buhay upang ang bawat isa sa atin ay makatanggap sa Kanya at bubuhusan siya ng pagpapala. At ito yung paksa na kailangan nating ipa- ibahagi sa kanila. Hayaan na ang banal na espiritu na siyang maghari sa kanilang mga puso dahil ang ating obligasyon lamang ay maipabatid ito sa kanila, ang katotohanan. Malinaw na katotohanan, kaya nga ipanalangin natin sa Panginoon na bigyan tayo ng katalinuhan, paano natin ito maibabahagi. Sinasabi dyan na lunti ang pastulan para sa mga tupa ng kulungan ng Diyos. Maraming tinig ang nagtataguyod ng pagkakamali. Hayaan ang iyong boses na itaguyod ang katotohanan. Ipakita ang mga paksa na magiging parang lunti ang pastulan sa mga tupa ng kulungan ng Diyos. So dito, nalalaman natin na ngayon sa ating buhay bilang Kristiyano, habang tayo lumalapit kay Kristo, nakikita at nare-reveal yung ating mga pagkakamali. At huwag po tayong mangoreksyon na hindi mula sa puso, hindi mula sa pag-ibig. Hayaan na nating ipagkaloob sa kanila ang katotohanan at ang katotohanan ang siyang magkokorek hindi lang sa mga taong ating nasasalamuha, kundi sa atin mismong mga sarili. Kasi nga unang-una tayong matatamaan nito, unang-una tayong masasaktan medyo. Ngunit malaki po itong pribilehiyo sa atin dahil nga pinapabanal po tayo ng ating Panginoon. At libo-libong mga anghel ang tutulong sa atin kung tayo ay maging tapat lamang dito, upang marami din po tayong maidadala ng mga kaluluwa tungo sa harap o tungo sa paanan ng ating Panginoon. Sinasabi pa dito, huwag mong akayin ang iyong mga tagapakinig sa mga basura kung saan sila ay hindi magiging mas malapit sa bukal ng buhay na tubig kaysa sa bago nila marinig. Ilahad ang katotohanan kung paanong ito ay kay Jesus na ginagawang malinaw ang mga kinakailangan ng batas at ng Ebanghelyo. Iharap si Kristo, ang daan, ang katotohanan at ang buhay, at sabihin ang kanyang kapangyarihang iligtas ang lahat ng lumalapit sa Kanya. So dito, habang tayo nagbabahagi ng salita ng Panginoon, maraming mga tao ay talagang nagmamataas sa kanilang mga sarili at nagkukorek sa maling paraan, o no, pa, maling paggamit ng mga salita. Kaya kinakailangan, no, na ibahagi natin na may pag-ibig ang katotohanan at hayaan na ang mga tao ang siyang magka, ang magre-research nito sa kanilang sarili at makilala nila si Kristo. At dalhin nga lang na talaga natin sa, sila sa paanan ng Panginoon at sila na mismo ang makakakita ng katotohanan at pipiliin nila kung ano yung nararapat dahil nga libo-libo ang mga taong napapahamak dahil hindi alam ang katotohanan. Kaya ano pang hinihintay natin? Kaya kinakailangan na ipakilala natin ang Ebanghelyo, iharap sila kay Kristo na siyang daan at katotohanan at buhay.
Sinasabi pa dito, ang biyaya at kaligtasan ni Kristo. Ano ang higit na karapat-dapat na ubusin ang isipan kaysa sa plano ng pagtubos? Ito ay isang paksa na walang humpay. Ang pag-ibig ni Jesus ang kaligtasang inialay sa nahulog na tao sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Kabanalan ng puso ang mahalaga at nagliligtas na katotohanan para sa mga huling araw na ito. Ang biyaya ni Kristo, ito ang mga paksang maaaring magbigay buhay sa kaluluwa at maging sanhi ng dalisay na puso, na madama ang kagalakan na nadama ng mga disipulo nang dumating si Jesus at lumakad na kasama nila habang naglalakbay sila patungo sa Emmaus. So mga kapatid, ano, napakaganda ang paalala sa atin ng Panginoon. Habang natin binabahagi ang mga ang kanyang mga salita, kinakailangan na ang biyaya ng kaligtasan ni Kristo ang siyang ating ipahayag sa mga tao. Dahil ito po'y nagbibigay kabuhayan, nagbibigay sigla sa kaluluwa. At ang malaking plano ng kaligtasan ay nawa hindi lang sa atin, kundi sa buong mundo. Kaya nga kinakailangan na maipabatid ito sa kanila bago pa dumating ang Panginoon. Dahil kung walang gospel na maipakakalat dito sa mundo, hindi rin po darating ang Panginoon. Kaya nga, habang may panahon pa, maniwala sila o hindi, ang Panginoon ay darating. Ang importante na bahagian natin ng mensahe ang sanlibutan. Dahil ito yung paksa na maaaring magbigay buhay sa mga kaluluwa. Paksa ng kaligtasan, biyaya lamang ni Kristo ang siyang magliligtas sa tao. Sinasabi dito, siya na nakasentro ang kanyang pagmamahal kay Kristo ay magugustuhan ang ganitong uri ng banal na samahan at magtitipon ng banal na lakas sa pamamagitan ng gayong pakikipagkaibigan. Ngunit siya na walang gana sa ganitong uri ng pag-uusap at pinakanalulugod na magsalita ng mga damdaming walang kapararakan ay naligaw sa malayo sa Diyos at nagiging patay sa banal at marangal na mga mithiin. Ang sensual, ang makalupa, ay binibigyang kahulugan ng mga ganyan na makalangit. Kaya tandaan natin mga kapatid, kapag kanasanay na tayong mag-aral ng kanyang mga salita at hindi natin kinakaligtaan na manalangin, laging nagre-reveal, laging tayong pinapaalalahanan ng Panginoon at ito yung nakasanayan natin, napakaganda po sa feeling. Nagagalak mo ang Panginoon sa lahat ng iyong gagawin. At anuman ang iyong sasabihin ay ito'y magbibigay karangalan sa Kanya. Kaya nga kinakailangan na ipanalangin natin, huwag po natin itong kakaligtaan. At kung tayo ay uh, tutuksuhin o susubukin, makakapanagumpay po tayo dahil hindi tayo nananalig sa ating mga sarili, kundi sa Panginoon lamang na siyang naglikha sa atin, na siyang nagtubos Doble-doble na din po ang kanyang binigay na pagpapala sa atin, kaya ano pang hinihintay natin? Ngunit kapag ka may mga taong hindi gusto ang ganitong usapan, hindi natin sila mapipilit. Bagkus ang Panginoon na po ang bahala sa kanya. Mas inuuna niya pa yung mga bagay sa makamundo kaysa sa bagay na makalangit. Kaya nga ipakilala natin sa kanila si Kristo para sila mismo ang magkakumbinsi at mag-research sa kanilang mga sarili kung sila ba ay nagtitiwala sa Panginoon. Sabi pa dyan, mga katiwala ng biyaya ni Kristo, bakit napakaraming nag-aangking mga anak ng Diyos ang naglalaan ng kanilang mga kakayahan na ipinagkatiwala ng Diyos sa makasariling layunin? Sila ay mga katiwala ng biyaya ni Kristo at dapat itaas si Jesus sa harap ng mundo. Dapat nilang pag-usapan si Kristo, ang kanyang papuri ay dapat nasa kanilang mga labi dahil ang araw ng katwiran ay sumisikat sa kanilang mga puso. Sa pamamagitan nila, ang kanyang banal na pangalan ay dapat na dakila sa lupa. So tayo kinakailangan na magliwanag dito sa mundo at hindi lamang tayo nag-aangkin ng mga Kristiyano. Kinakailangan na maipakita natin ito sa gawa. At ang layunin ng Diyos para sa kanyang mga ba- sa kanyang bayan ay maparangalan siya. At araw-araw kinakailangan natin nga itong gawin. Ngunit maraming mga tao ngayon na nakakaligtaan na parangalan ng Panginoon. Maraming pagpapala na naibinuhos sa kanila, ngunit mali ang kanilang paggamit nito. Kaya kinakailangan tayong uh, reviewin natin ang ating mga nakalipas na panahon, reviewin natin ang ating mga sarili. Kamusta na ako sa harap ng Panginoon? Naluluwalhati ko ba siya sa lahat ng aking mga gawa, sa aking mga tinatangkilik o anuman yung karunungan at kaalaman ko sa mundong ito? Tayo ay pinagkatiwalaan sa biyaya ni Kristo at dapat nating itaas si Jesus sa harap ng mundo. At dapat nating pag-usapan ang kanyang merito, ang kanyang nakakaligtas na kapangyarihan. Dahil sa araw ng kanyang katwiran ay talagang sumisikat sa ating mga puso at hinding-hindi ito matatago. Once tinanggap mo si Kristo, nakatikim ka na ng kanyang pag-ibig, madadama mo ang kanyang pagpapala, maipababatid mo ito sa mga tao. Kinakailangan lamang tayong may pananampalataya at paggawa upang maging successful po at maging tagumpay ang ating paglilingkod sa Kanya. Isang higit na malusog na daluyan. Hindi mo dapat masyadong pinag-uusapan ang iyong sarili dahil hindi ito magpapalakas ng sinuman. Hindi mo dapat gawing sentro ang iyong sarili at isipin na dapat mong patuloy na inaalagaan ang iyong sarili at pinangungunahan ang iba na pangalagaan ka. Alisin ang iyong isiisip mula sa iyong sarili sa isang mas malusog na daluyan. Pag-usapan si Jesus at hayaan ang sarili. Hayaang malubog ito kay Kristo. At ito ang magiging wika ng iyong puso. Ako ay nabubuhay, ngunit hindi ako, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Galatians two twenty. Si Jesus ay magiging isang kasalukuyang tulong sa bawat oras ng pangangailangan. Hindi kanya pababayaan na makipaglaban sa mga kapangyarihan ng kadiliman na nag-iisa. O hindi, naglagay siya ng tulong sa isa na makapangyarihang magligtas hanggang sa sukdulan. Mga kapatid, napakaganda, no? Pinapalalahanan talaga tayo ng Panginoon na kung nakasanayan na nating pag-usapan ang ating Panginoon, ay talagang maitatago natin ang ating mga sarili kay Kristo. At malulubog po ang ating mga sariling pride. Mawawala po yung pride natin, yung ating mga makasarili dahil sa ating Panginoon. Kaya nga kinakailangan mag-training po tayo na pag-usapan ng kabutihan ng, ng kanyang, uh, ng, ng ating Panginoon, ng kanyang kabal- kabanalan, ng kanyang karakter, para ito po'y magbibigay kalusugan sa mga taong ating nasasalamuha. At nalalaman natin na sa bawat hakbang natin sa buhay, sinusubok tayo, pinaparealize sa atin ng Panginoon kung gaano natin siya kinakailangan, nawa ay makita natin sa ating buhay ang kagutuman at kauhawan ng katwiran upang tayo ay lumapit sa Kanya dahil nga ang pangako ng Panginoon ay sigurado. Hindi hindi niya tayo pababayaan. Higit sa lahat, hindi hindi niya tayo iiwan dahil ha, siya ay magliligtas sa atin hanggang sa sukdulan. Sinasabi pa dito, ang wika ng Kanaan. Tayo ay magiging mga saksi ni Kristo at magiging ganito tayo kapag lumaki tayo araw-araw sa ganap na tangkad ng mga lalaki at babae kay Kristo. Pribilehiyo natin na lumago ng higit na katulad niya araw-araw. So, ito yung pagkakaloob ng Panginoon sa atin. Pinagkakalooban tayo ng panahon, oras, araw-araw mga kapatid, na maging katulad tayo sa ating Panginoon. Kaya kasi nga, habang tayo lumalakad na naaayon sa kanyang kalooban, atin din pong nakikita ang ating mga karakter na napakasama, na napakadumi natin sa kanyang harapan. The more nating mas uh, kinakamit, ano, the more nating, the more tayong nauuhaw sa kanyang kabutihan. Kaya kinakailangan na i-training po natin ang ating mga sarili na magtiwala sa Kanya anuman ang mangyari sa ating buhay. Anuman ang ating mga iniisip, ipagkaloob na po natin sa Kanya. Maraming tukso at pagsubok kahit nasa gawain ka. Maraming mga issue na dapat mong mapanagumpayan. Ngunit ang pangako ng Panginoon ay sigurado, hinding-hindi niya tayo iiwan, hinding-hindi niya tayo itatakwil kung tayo ay lalapit lamang sa Kanya na may pananampalataya at pag-ibig. At doon na gumagawa dahil kumikilos din po ang kanyang banal na espiritu sa ating mga puso at ito po yung nagbibigay sa atin ng gabay kung papaano po natin sasabihin ang katotohanan. Pagkatapos ay magkakaroon tayo ng kapangyarihang ipahayag ang ating pagmamahal sa Kanya sa mas mataas, mas dalisay na pananalita. At ang ating mga ideya ay lalawak at lalalim. At ang ating paghatol ay magiging mas mabuti at mapagkakatiwalaan habang ang ating patotoo ay magkakaroon ng higit na buhay at katiyakan. Hindi natin dapat linangin ang wika ng makalupa at maging pamilyar sa usapan ng mga tao na ang wika ng Kanaan ay magiging bago at hindi pamilyar sa atin.
Kaya nga dito sa mundo, ano, nagpa-practice po tayo ano yung mga lingwahe nila sa langit. Kaya nga, habang tayo naghihintay sa pagparito ng ating Panginoon dito pa lang sa lupa, binibuild na po natin yung karakter ng Panginoon, ang bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig, recorded yan. Dahil dyan po tayo papabanalin sa ating mga gawa, sa ating mga salita, kung atin bang sinusunod ang kalooban ng Panginoon. At hahatulan din po tayo kung uh, nagiging pabaya po tayo sa ating mga salita, sa ating mga iniisip, sa ating mga imahinasyon. Kaya nga, ipagkaloob natin yung buong puso nating paglilingkod sa Kanya. At wag po ta- nawa ay matiyak po natin ang, ang buong buhay natin sa gawain ng Panginoon. Dahil nga, kahit maliit lang yung nagagawa mo, as long as ginawa mo, ano yung nagbibigay kaluwalhatian sa Kanya, tutulungan niya po tayo, ano pa po yung dapat natin gawin. Sinasabi pa dito, makinarya na pinatnubayan ng mahusay na kamay. Bawat puso na binisita ng maningning na sinag ng araw ng katwiran ay maghahayag ng paggawa ng Espiritu ng Diyos sa boses, isip at karakter. Ang makinarya ay kikilos na parang may, lang, may langis at ginagabayan ng isang dalubhasang kamay. Mababawasan ang alitan kapag ang espiritu ng manggagawa ay tumanggap ng langis mula sa dalawang sanga ng olibo. Ang mga banal na impluwensya ay ibibigay sa iba sa mga salita ng kabaitan, lambing, pag-ibig at pampatibay loob. So dito mga kapatid, kinakailangan bawat isa sa atin na nag, nagsasanay na, mag, na maging manggagawa ng Panginoon, tumanggap po tayo ng langis na nanggagaling sa langit. Ito po'y nagsisimbolo ng kanyang banal na espiritu upang maging epektibo po tayong manggagawa. At anuman ang ating posisyon dito sa mundo, gamitin po natin. Anuman ang ating tinatangkilik, anuman ang ating mga ari-arian, maaari po natin itong gamitin sa ikaluwalhati at pagta- pagtatapos ng kanyang gawain. At magbibigay din po ito ng pag-ibig, kaluwalhatian, at kasaganaan, kabaitan sa ating mga salita. Mababago po ang ating pag-iisip, mababago ang ating mga puso, ang ating mga karakter. Kasi habang ating binabahagi ang salita ng Panginoon, mas nakikita sa ating buhay ang karakter ng Panginoon. Hindi natin ito makikita sa sarili natin kasi mas mafe-feel po natin ang kauhawan at kagutuman sa kanyang katwiran. At the more tayong nauhaw at nagugutom sa kanyang katwiran, doon po ibubuhos ng Panginoon ang kanyang banal na espiritu. At doon po tayo masasatisfy. Ano? Sabi nga sa kanta, di ba? Fill my cup, Lord, and lift it up, Lord. Kailangan ipakilala si Kristo sa ating buhay at doon marireveal ang karakter niya sa buhay natin. Mga binhi ng pag-ibig at kabaitan. Ang ilan ay nakikitang lumalabas mula sa kanilang pang-araw-araw na pakikipag Isa sa Diyos na nararamdam ng kaamuan ni Kristo. Ang kanilang mga salita ay hindi gaya ng mapanglaw na granizo na dinudurog ang lahat ng bagay sa harap nito. Matamis silang lumalabas sa kanilang mga labi. Nagsasabog sila ng mga binhi ng pagmamahal at kabaitan sa lahat ng kanilang landas. At lahat iyon ng hindi sinasadya dahil si Kristo ay nabubuhay sa kanilang puso. Ang kanilang impluwensya ay higit na nadarama kaysa sa nakikita. So, dito mga kapatid, ano, pinapahiwatig sa atin ng Panginoon sa dapat nating gagawin. Dahil kapag ka nasa atin na ang pag-ibig ni Kristo, ang binhi ng pag-ibig at kabaitan ay ito'y tutubo sa bawat puso. Ito'y lumalabas sa ating mga bibig at nagsasanay po tayong makihalubilo sa mga tao upang maipakilala natin ang karakter ng Panginoon. Ang ating pakikipagkaisa sa Diyos ay ito po'y nagdudulot ng kabutihan, kaamuan. At ang karakter ng Panginoon ay ito'y ating matitikman. At dinudurog ito sa mga puso ng mga nakakarinig ng katotohanan. At ipanalangin po natin dahil napakalaki po talagang tulong ang panalangin. Ito po ay talagang kapag ka tayo ay nag, uh, siwalat na ng magandang balita, ng mensahe ng katotohanan, ito'y tutubo ng kanyang katwiran. At dahil kay Kristo, si Kristo ay nabubuhay sa, sa, sa kanilang mga puso, sa ating mga puso, ang kanilang impluwensya ay madadarama kaysa sa nakikita. So sinasabi pa dito, ang mabait, malambot, mahabagin na mga salita ay dadaloy mula sa banal na mga puso at labi. So ito po yung magiging uh, magiging resulta kapag ka nakatikim na tayo sa pag-ibig ng ating Panginoon. At dahil doon, doon din po tayo uh, pakaba, papabanalin ng kanyang mga salita. Dahil sa bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig, nakikita yan, nararamdaman at nakikita ng mga tao. Dahil tayo ay spectacle between heaven and earth, between angels and unto men. Kaya nga habang nasa gawain tayo, mas marami pa tayong dapat na baguhin sa sarili natin. Mas marami pa po tayong dapat na makoreksyonan. Kaya nga mapalad yung mga taong tumatanggap ng mga koreksyon dahil sila ay matututo sa paanan ni Kristo. Sinasabi pa dito, matibay na mga salita ng matibay na pakiramdam. Ang mga may ganitong espiritu ni Kristo ay maalab na manggagawa kasama ng Diyos. Ang mga makalangit na katalinuhan ay nakikipagtulungan sa kanila at sila ay binibigatan ng diwa ng mensahe na kanilang dinadala. Sila ay nagsasalita ng mga salita na may matatag na kahulugan at mula sa kabangyaman ng puso ay naglalabas ng dalisay, sagradong mga bagay ayon sa halimbawa ni Kristo. So hindi po maitatago kapag ka nakatikim ka na ng kanyang katwiran.
Mga mabubuting salita, mga pag-ibig at awa ang iyo pong maibibigay sa mga tao. At kung ano man ang mga nakikita nila sa ating mga sarili, kasi nga habang tayo lumalapit kay Kristo, na the more na nakikita ang ating depekto, the more tayong kinokoreksyonan ng mga tao, at the more tayong kinokoreksyonan ng mga tao, atin po itong tinatanggap na isipin natin na mas mabuti sila kaysa sa atin. Dahil si Kristo nga talaga ang nanananahan nasa ating mga puso. At kinakailangan na ipaunawa sa kanila ano yung karakter ng Panginoon. Pagsikapan po natin itong makamit. Dahil si Kristo ang siyang halimbawa na dapat nating masunod sa lahat ng panahon. Sinasabi pa dyan, simple, tuwid na pagsasalita. Ang mga natuto tungkol kay Kristo ay walang pakikisama sa mga walang bungang gawa ng kadiliman. Ephesians five eleven, sa pananalita, gaya ng sa buhay, sila ay magiging simple, tapat at totoo, sapagkat sila ay naghahanda para sa pakikisama ng mga banal na iyon na sa kanilang bibig ay walang masusumpungang panlilinlang. So, maging aware po tayo sa ating mga salita. At kinakailangan na ipagkaloob natin ang buong puso't mga salita natin sa ating Panginoon upang magamit niya ito. Dahil ito yung mga buhay na mga, na mga instrumento na dapat nating gamitin sa kanyang kaluwalhatian. At kapag ka naka, nakasubok na tayo na gawin ang kanyang gawain, magbubunga po ito ng mga simple, tuwid na pagsasalita. At matututo po tayo tungkol sa ating Panginoon. At hindi po tayo makikisama sa mga taong walang bungang gawa. O ito, ito yung mga gawa ng kadiliman. Kaya sa ating mga salita, sa ating mga gawa, sa ating buhay, kahit ito'y simple, tapat at totoo, tayo ay maging maingat upang magamit po tayo ng ating Panginoon. Isurrender na po natin ang, tan- ang lahat sa Kanya upang maging karapat-dapat po tayong humarap sa Kanyang banal na biyaya o banal na trono. Sinasabi pa dyan, pasukuin sa pamamagitan ng mahin- mahinahon na pananalita. Ang mga mananatili kay Jesus ay magiging masaya at magagalak sa Diyos. Ang mahinahong kahinahunan ay mamam- mamarkahan ang tinig, ang paggalang sa espiritual at walang hanggang mga bagay ay ipahahayag sa mga kilos at mga at ang musika. Masayang musika ay aalingawngaw mula sa mga labi sapagkat ito ay inaalog mula sa trono ng Diyos. Ito po yung napakaganda sa ating buhay bilang Kristiyano. Habang tayo ay natututo sa paaralan ni Kristo, marami po tayong matututunan. Dahil nga ang ating lang ginagawa ay ang pagpapahayag sa karakter ng ating Panginoon saan man tayo dalhin ng kanyang uh, tungkulin. Kaya nga, habang natin sinusunod ang ating Panginoong Hesus sa lahat ng pagkakataon o sa lahat ng panahon, kinakailangan na makita natin sa ating mga sarili na tayo ay nauuhaw at nagugutom sa kanyang katwiran. At Pakatandaan po natin, ano, sa ating buhay, mahirap kapag ka nananalig ka lang sa ating mga sarili. Ngunit kapag ka tayo'y nabubuhay para sa Panginoon, tayo ay uh, nakatingin lamang sa kanyang merito, sa kanyang kaluwalhatian, sa kanyang kabutihan at pagpapala, ito po yung lagi nating magiging conversation araw-araw sa ating mga nasasalamuha. Dahil nga hindi natin mapipigilan kapag ka nananalig tayo sa ating mga sarili, iba yung usapan na nagsasalita sa ating mga bibig. Kaya mas maigi na lang na ipanalangin po natin ang bawat isa para maging aware din po tayo sa ating mga sasabihin, sa ating mga iniisip. Dahil kung ano yung ating, nasa ating mga puso, ito din po yung lumalabas sa ating mga bibig. At ito din po yung magiging karakter natin balang araw. Dahil nagbi-build po tayo ng character into eternity. Kaya kinakailangan na maging aware po tayo, maging mapagbantay po tayo sa ating mga gagawin. At huwag po tayo maging panatag sa ating mga sarili. Kinakailangan nating mas lumapit pa sa Panginoon, mas makilala pa siya ng buong buo. Huwag po tayong patulog-tulog na lang sa ating mga pananampalataya. Huwag po tayong manalig sa ating mga sariling kakayahan dahil baka pagising natin sa ating pagtulog ay magugulat na lang po tayo at hindi pala tayo na, nahanda. Kaya habang may panahon pa, maging, maging mapagbantay, manalangin, humingi ng gabay sa Panginoon kung ano ang dapat natin gawin para maluwalhati ang kanyang pangalan. Kaya sa chapter three na ito, nawa, sa chapter twenty-three ng The Voice in Speech and Song, nawa ay may natutunan po kayo. Dahil ang karakter ng Panginoon ang siyang lamang maidadala natin sa langit, ang siyang tatanggapin lamang ng langit. Kaya dito pa lang sa lupa ay maihanda na natin ang ating mga sarili. Kaya muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless.